Sylvia Sanchez hindi pa rin tumitigil sa pag-aaral ng iba't ibang recipe from the other country para naman may maluto siyang kakaiba para sa kanyang pamilya, lalong-lalo na pag Family Day Sunday. Kagagaling nga lang mula Paris nitong si Sylvia Sanchez at ngayon nga ay tinipon niya ang kanyang mga anak dahil namiss niya ang mga ito. Kaya naman naghanda siya sa kanilang bahay, pero ngunit bakit ginalit nga itong si Miss Sylvia Sanchez? Panoorin kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Masayang masaya si Miss Sylvia Sanchez na tuwing uuwi siya sa kanilang bahay from other country ay natitipon niya ang kanyang mga anak dahil ito ang pinakamahalaga sa kanya, ang makita niya ang bawat isa.
Ayan, natutunan talaga ni Janice ng sobra.
Ngayon nga ay pinakita niya ang paghahanda niya kung paano niya ipagluto ang mga ito.
Galing, kapatid, yung napag-aralan mo sa Bangkok. Congratulations! <laughs> Ayan, thank you. Siya po nagluto ngayon.
Thank you.
Bakit?
Jet lag ka.
<laughs> Thank you, kapatid. Siya ngayon nagluto. Yung pinag-aralan namin dalawa.
Salamat.
Yes, walang anuman, kapatid. Sa Bangkok, na pag-aralan niya doon. Nagawa na niya dito. O, Bong! Sayaw, Bong? Ano, sir?
<laughs>
Pagod. <laughs> Kasi po, nagbabantay po sila sa sticky rice.
Hindi pwedeng masuman sa oras eh.
Ito po ay binili namin itong lutuan na to sa Bangkok nung nag-aral kami. Kasi sabi ng chef namin, kailangan bumili ka para mas masarap yung lutuan. Mas masarap yung luto ng sticky rice daw. Ayun. Ayan! Happy, happy ako. Hindi ako nagkamaling pag-aralin ka, kapatid.
Yes, thank you.
Yes. Congratulations again.
Congratulations.
Galing! <laughs>
Oh, eto na yung mga nag-aral sa Bangkok. Oh, nagsisimula na at bibigyan na ngayon ng hukom kung ano ang mangyayari sa kanilang mga pinag-aralan.
Oh, ha? Oh.
Oh, fresh from Paris, France. Oh, may jet lag pa yan. Ginising ko lang yan para dyan sa mga sauce na importante.
Punasan?
Eto na po ang
Dahil
I-ano lang yung mantika.
catfish salad.
salad, fried, crispy fried shrimp and mushroom, tsaka sticky rice.
Na may pa yung shredded mangga. Ayan, crispy fried. Ito na yung sticky rice na parang sombrero ng Intsik. Ayan, oh, tingnan mo, oh. Oh, di ba yung kaserola, parang ano lang yan. Alam nyo na. <laughs>
Bilisan natin kasi 6:30 na.
Binili pa. Malapit na yan para sa kakain ng aming Preggy Ria and Z.
Darating na si Buntis at si Z.
Okay po.
7 o'clock.
Oh, malapit na.
Tuwang-tuwa si Miss Sylvia Sanchez sa moment na ito dahil finally ay kasama niya ang kanyang mga anak, lalong-lalo na si buntis na si Ria Atayde. Kasama rin ito si Zanjoe Marudo. Siyempre hindi naghihiwalay ang dalawa tuwing gagala sa kanilang in-law. At dahil nga galing sa ibang bansa si Miss Sylvia Sanchez ay namiss nga raw niya ang dalawa pa niyang anak na ito, ang kay cute na mga aso. Alaga ni Miss Sylvia Sanchez ito na hindi niya nga naisama sa ibang bansa. And this is the moment, excited na excited na rin itong si Mami Sylvia para sa kanyang anak na buntis na si Ria Atayde. Dahil malapit na malapit na nga siyang manganak at magkakaapo na nga itong si Sylvia Sanchez. Kaya for sure ay may babantayan na siya. Kaya lang ay medyo nainis nga si Mami Sylvia sa ginawa sa kanya ng kanyang pamilya. Dahil merong mga pa-challenge ang mga ito, inuna nga si Daddy Art na i-challenge. Sumunod nga kay Daddy Art ay si Mami Sylvia na wala ka-idea na gagawin sa kanya ng mga anak niya ito. Hindi rin niya ini-expect na maski si Ria Atayde na buntis niyang anak ay magagawa ito sa kanya. Kaya naman nang mangyari ito ay ipinakita agad ni Sylvia Sanchez sa kanyang social media ang video na naganap.
Game. Reverse.
1, 2, 3. Just give me my money! Yeah! Yeah, you have to cheer. Jess, go. Just give me my money! Dito louder. Karshi. Just give me my money!
Yeah! Just give me my money. Yeah!
Just give me my money. Sila.
Oh, go.
Sila.
Oh, go.
Just give me my money.
Yeah! Just give me my money.
Yeah!
Just give me my money.
Just give me my money.
Yeah!
Just give me my money.
Yeah! Just give me my money.
Tarantado to.
Grabe rin sa kabisihan ang soon-to-be lola ng si Miss Sylvia Sanchez. Sobrang sipag nito dahil sa kanila ay very hands-on nakapagluluto pa, pero ngayon ay mukhang aalis na naman ang bansa dahil sa kanyang trabaho. At syempre meron nga kasi silang sariling movie industry kaya naman busy-busy talaga siya. At nagpapagawa nga muli ng bagong outfit na susuotin papunta sa ibang bansa. Wala na ngang problema sa buhay itong si Miss Sylvia Sanchez dahil halos lahat ay nasa kanya na. May sariling business, stable job at syempre may mga asawa na rin ang kanyang mga anak, kundi kaya naman sarili na lamang nila ang iniisip at ang dalawa na lang na anak na wala pang asawa.